Nasagot na nga ang tanong na gumugulo sa isip ni Ricky kung bakit ganoon kabait sa kanya si Sir Domingo at ganoon din si Sir PJ. Wala naman sa kanyang problema kung isa siyang Duremdes o hindi. Wala raw dapat magbago dahil siya pa rin daw si Mendez. Pagbalik nga niya sa Mansalay ay isang linggo na naman siyang busy rito dahil sa susunod na linggo ay gaganapin ang founding anniversary ng Balugoy ni Chess. Sa nakalipas na school days ay abala ang lahat ng mga nasa paaralan sa paglilinis at pagpapaganda ng lugar nila. Inaayos na rin ang mga booths na ilalagay at sa tulong ito ng mga parents ng mga estudyante. Nagbigay na nga rin ng tulong ang kapitan ng Balugo at ang donations at sponsorships ay dumagdag na rin ng dahil sa mga alumni na may kakayahang magbigay. Makikita na nga rin ang mga banderita sa paligid at sa labas ng paaralan ay makikita nga ang tarpaulins ng pag-welcome sa mga alumni. Pati na rin ang pagbating ng mga kung sinong kilalang personalidad na nagmula sa Balugo NHS. Araw ng Huwebes at nakangiting inabutan ni Ricky ng isang malamig na mineral water si Miss Kat na abala sa pag-ayos ng mga invitations na hindi pa natatapos ipamigay. Pahinga ka muna, ma'am. Nasabi na nga lang ni Ricky na nakasibilyan ng araw na iyon at halos lahat nga ng teachers ay ganoon din. Si Miss Ilagan nga ay litaw na litaw na naman ang ganda sa suot nitong red na damit. Nakita ang balikat pero hindi naman ito super revealing. Nakasuot din ito ng loosey pants na gray na may malambot na tela. Sa pagkuha nga nito ng tubig na iniabot ni Ricky ay napapunas din siya ng pawis sa noo. Kumusta na ang preparations ninyo sa may stage? Tanong naman ni Kat na umupo nga muna ng maayos at pagkatapos ay uminom na ito ng tubig. Okay na, pero pinapatuyo pa rin namin iyong pintura na inilagay namin. Sagot naman ni Ricky na napatingin sa labas. May laro kayo sa Sabado sa Calapan. Buti kaya mo pang pagsabayin. Tanong pa nga ni Kat at ngumiti naman si Ricky. Kinausap na kami ni Sir Francisco kanina. Huwag na raw kami pumasok ni Sir Tuason bukas. Baka bukas ay magpunta na rin ako sa Calapan para doon na magpahinga. Sabi nga ni Ricky at tumango naman si Kat. Oo, ganyan din ang sinabi sa akin ni Jer. Natigilan si Kat nang may masabi siya at si Ricky naman ay napangiti. Huwag ka nang mahiya, nagkikwento sa akin si Gerald. Masaya ako para sa inyo. Sabi nga ni Ricky at ngumiti ito. Basta, isa kayo sa ninong at ninang kapag bininyagan ng magiging anak namin ni Andrea ah.
Medyo namula ang mukha ni Kat at napatawa. Naalala tuloy niya ang mga nangyari sa kanya nitong nakaraang taon. Naging crush niya si Ricky kaso akala niya rin ay naka-move on na siya. Hanggang sa sinabi na nga ni Gerald sa kanya ang totoong nangyari. Nalaman niyang si Dre Sanchez ang may kagagawa ng pagkasira ng relasyon nila noon. Humingi na rin ng sorry sa kanya ang mga kaibigan ni Gerald sa team at ito ang isang bagay na hindi sa kanya sinabi noon ni Gerald kung kaya't nagalit siya rito. Pero tapos na raw iyon. Ang mahalaga ay ang kasalukuyan na okay na uli silang dalawa. Masaya rin siya para kay Ricky at kay Andrea na naging kaibigan na rin naman niya sa ilang buwan na pagtigil nito sa Balugo noong nakaraang taon. Kinabukasan, araw ng Biyernes, nagkaroon nga muna ng practice ang team ng Mansalay Black Knights sa sports complex nila. Maaga nila itong ginawa para raw makapagpahinga rin ng mahaba ang mga players ni Coach Cervantes. Matapos ang ilang minutong paglalaro, ikinausap naman sila ng kanilang coach dahil hindi raw basta-basta ang makakalaban nila bukas. Alam kong sure na tayo sa top 4, pero gusto kong ang momentum sa pagpasok ng semi sa isang linggo ay maging maganda. Isa pa, baka Calapan din ang makalaban natin. Ang magiging laro natin bukas ay parang ang magiging game 1 kung iisipin. Kaya huwag kayong magpapakakampante. Sabi nga sa kanila ni Coach Cervantes at ilang minuto pang pag-uusap sa mga gagawin nila bukas ang kanilang ginawa. Kailangan daw nilang ma-shutdown agad sa simula si Mover Flores. Hindi rin daw pwedeng ang Calapan ang maunang makakuha ng momentum. Sila raw ang pinakamalakas na team ngayong season at kailangang masustain daw nila ito hanggang semis o kapag nagkataon hanggang finals. Gusto ba ninyong makuha ang kampyonato ng OMPL? Seryoso pa ngang tanong ni Coach Cervantes sa kanyang mga players. Napakuyom nga si Gerald ng kamao nang marinig ito. Hindi niya ito inaasahan. Pero ngayong may pagkakataon na raw ay hindi na raw siya magdadalawang isip na umabante. Isa pa, kasama raw niya ang para sa kanya ay ang best player ng liga ngayon na si Ricky Mendez. Gusto coach! Bulalas ng mga players at pagkatapos nito ay napakuyom din ng kamao si coach at sinabing ang practice at meeting nila ay tapos na. Magpahinga raw sila at maghanda bukas. Kapag daw nanalo sila ay may ibibigay raw siyang bonus sa mga ito. Hindi ito mula sa Mansalay government, kundi ito raw ay galing sa kanyang bulsa bilang reward kung isang matagumpay na 14-0 ngayong season ang magagawa ng mga ito.
Salamat po, coach. Bulalas ng mga ito at pagkatapos nito ay nagpaalam na sila sa isa't isa. Si Ricky naman ay sumabay kay Coach Isaiah dahil dito ito sasabay papunta sa Calapan. Si Andre ang driver ng sasakyan at umabsent ito sa trabaho dahil lang dito. Habang nasa loob nga ng sasakyan ay medyo kinakabahan si Ricky dahil nasa likuran sila ni Sir Isaiah. Sa sunod, tuturuan na kitang magmaneho. Nasabi na nga lang ni Isaiah kay Ricky na medyo napalunok sa narinig. Sige po, sabi ni Ricky at pagkatapos noon ay muli pang nagsalita si Isaiah. Nakita mo raw si PJ Duremdes sa Batangas. Napaseryoso na nga lang si Ricky nang marinig iyon. Hindi nga rin alam ng binata kung alam na rin ito ang kaugnayan niya roon. Hindi niya alam kung nasabi na ito ni Andrea rito. Oo po, may ilang kwento nga po siya about sa inyo, sabi nga ni Ricky habang si Isaiah ay napatingin naman sa malayo. Gusto ko ring makalaban ng isang iyon noon sa Regional League. Sa kamalas-malasan nga lang ay na-injured iyon bago magsimula ang liga. Iniisip ko nga na kung naging kakampi niya si Javier ay baka natalo kami. Ang tandem nila noon ang kinatatakutan sa Luzon. Lalo pa nga't hindi pa naman gaanong kilala noon ng Mindoro sa pagkakaroon ng mahusay na players bago kami. Oo nga raw po, nanghihinayang nga raw po siya kasi noong bumalik daw siya ay doon naman kayo nagretiro. Makulit iyang si Duremdes noon. Nakailang punta na iyan dito sa Mindoro at pati sa Maynila. Kaso wala na siyang magagawa kasi nakapangako na ako sa tatay ko na hindi na maglalaro. Kung tinanggap ko nga ang isang hamon niya sa akin noon na one-on-one ay baka nagawa ako noong mapabalik sa basketball. Kung nangyari iyon ay baka itinakwil na ako ng ama ko. Napangiti na nga lang si Isaiah matapos sabihin niyon. Si Ricky nga ay napapangiti na nga rin lang ng marahan dahil parang matapang daw yata ang lolo ni Andrea base sa kwento ng ama nito. So palagay mo ba ay mapipili ka sa Batangas team? Sa totoo lang Ricky, hindi na rin naman siguro lingid sa kaalaman mo na ako ang magko-coach ng Ormin team sa darating na regional at Maharlika League. Sambit ni Isaiah. Alam ko ring may invitation ka rin mula sa Makati Blazers. Malalaking team ang umiimbita sa iyo at magagandang magbigay ng kontrata ang mga iyon. Napaseryoso ang mga mata ni Isaiah. Kaso kung sa Ormin ka maglalaro ay tututukan kita. Tuturuan pa kita ng iba pang mga teknik sa paglalaro. Marami pang kulang sa iyo. At iba na ang galawan sa bigger league. Alam kong hindi pa matatapatan ng Ormin ang halagang kayang i-offer sa iyo ng Batangas, lalo na ng Makati Blazers, pero Sana dito ka pa rin maglaro sa hometown mo. Gusto kong ipakilala mo ang probinsya natin sa buong bansa. Gusto kong ipakita mo sa kanila na dito sa Oriental Mindoro ay mayroon ding mga mahuhusay na manlalaro na kayang talunin ang mga batikang team sa bigger leagues. Ito ang pangarap noon ni Isaiah, ang maging pinakamagaling upang maipakilala ang Mindoro sa mga basketball fans. Gusto niyang ipakita sa lahat ng mga Pinoy na ang probinsyang ito ay isa ring lugar kung saan ay makikita rin ang mga mahuhusay na basketballista. Kaso, hindi na niya ito nagawa. Hindi na nila ito nagawa ng kanyang mga kasamahan dahil siya ang unang bumitaw rito. Napangiti pa rin naman si Isaiah at tinapik sa balikat si Ricky. Pero ikaw pa rin ang magdidesisyon kung ano ang gusto mo. Pasensya ka na sa nasabi ko. Napangiti rin naman si Ricky sa sinabi ng tatay ni Andrea. Tumingin siya sa malayo at nagsalita. Huwag po kayong mag-alala. Wala naman po akong balak iwanan ng Oriental Mindoro. Magaganda nga po ang offer ng ibang teams. Pero gusto ko pong maging kakampi ang mga kaibigan at kakilala kong basketball players ko rito sa atin. Lalo na iyong mga naghintay sa pagbabalik ko. Isa pa, hindi na po ako mahihirapang makisama sa kanila. At isa pa rin po, hindi sa akin mahalaga kung gaano kalaki ang offer ng ibang teams. Kung magiging tanyag ang team po natin, hindi ba doon na rin ang punta noon? Wika nga ni Ricky at napangiti si Andre at napayes pa sa sinabi ng kanyang kaibigan. Ayaw ko rin pong sa malakas na team mapunta kasi walang challenge kapag ganoon. Pinakamaganda pa rin po na magsimula ako sa ilalim at doon namin sila tatalunin isa-isa. Wika pa nga ni Ricky at si Isaiah ay napangiti na lang at nakaramdam ng tuwa sa mga narinig niya mula sa kanyang katabi. Napakuyom din siya ng kamaot napayes sa isip ng hindi inaasahan. Huwag kang mag-alala. Ilalampaso natin ang mga malalakas na team sa Regional League at pati sa Maharlika League. Parang gaya lang ng ginawa namin noon. Masayang wika pa nga ni Isaiah at pagkatapos nito ay ramdam na ramdam niya ang labis na saya dahil ang kanyang planong team sa Ormin ay mukhang mangyayari pa rin. Si Ricky Mendez kasi at si Maki Romero ang number 1 pick niya para sa team at kung papayag ang kanyang magiging manugang ay siguradong papayag din si Maki Romero dahil ito lang ang gustong mangyari ng isang iyon. Kung sa team po natin maglalaro si Ricky, ay dito na rin ako maglalaro sa atin. Ito ang sinabi sa kanya ni Romero nang makausap niya ito noong nakaraan.